Saan si Oko?
Okay, bilis.
Wala pa.
One, Compress, compress, bilis.
Prayer, prayer na.
Robert.
One, two.
Nandito na yung chef.
Hoy, sandali lang. Wala pa ako doon.
Bilis. Usap kaya dito, forward kayo ng konti, bilis.
Na magluto.
Video naman kasi. Dito kayo, bilis. Yan, yan, yan. Sino ba mayroong nandun sa likod, hindi kita? Oh, yan.
Oh, ganyan ka. Sige na.
Baba!
Bert, Bert, Bert.
Ah, bilis.
Kami oh, one.
One. One. Yan.
Oh, okay na ha.
Yan.
Okay.
Prayer,
Prayer, prayer muna. Prayer. Father. Father Oko, dalian mo.
Ay, ako mag-pray? Ako mag-pray?
Salad. Sige na, pray.
Ako mag-pray?
Gusto niya yata salad yung gulay.
Ila, ila, pray, pray.
Dali, dali, dali.
Sige na, sige na.
Lord, maraming salamat po sa blessing na ito. Naway po ito patuloy na mag-bless at lalo po sa kay Sir Jun sa kanyang kaarawan. Bless, bless, this food, we pray. Amen.
Amen. Amen. Happy birthday! Happy birthday!
Walang kandila? Wala. Richard, nasaan ang kandila? Kandila kasi Richard.
Ito daw, i-blow mo, sir, oh.
Wala kang kandila.
I-blow mo na yung
Walang kandila.
Ha?
Uy!
Paano mo?
Saan ang niluto nito ni Shen? Meron?
Lahat. Mayroon.
Kasi kung meron, hindi ako kakain.
Alam ko, mayroon.
Lahat yan.
Siya lahat na nagluto niya.
Siya nagluto niya, pagdating ko dito, kagigising lang.
Wala,
Pagalitan mo. Asan na ano? Si Israel.
Israel.
Oy, si Israel.
Gerald, tara!
Gerald.
Gerald. Meral. Ayan na yung paldo. Nagpaldo ka na naman ba? Aga pa.
Israel. Oh, sino sa amin, bay?
Kanina pa daw biko ba?
Thank you po.
Halatang favorite mo yan, sir.
Oo.
Sasambalin kita eh, halas.
Ang luto nito.
Ada.
Cake.
Cake,
cake, cake. Badal, badal, badal.
Chicken.
Cake, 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 cake.
Ay, kanin dyan.
Kaserola.
والله يا تبغى من ذا؟ يا تعال.
Wen, ayan na. Napaldo ka na ata doon eh. Sabi ng asin.
Cake, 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 cake,
Ano?
Siyoli.
Siyoli.
دقيقة.
Siyoli, wala pa?
Nasa
Ano?
Ha?
Azrael, tikman mo to.
Kain po kayo.
Kain kayo, uy.
Okay.
Agil, agil.
Kailan ito masusunod? Kay Ronel pala.
Dito, أكل. كمان وياهم 4 واحد
Tahan, akil, akil, cake.
كل مالك.
Hindi pa tama. Hindi pa.
Ano to?
Cake.
Ay, lagay mo dito.
Ha?
Dapat na ako ah.
Chicken to eh. Alam mo, yung nagbalot dito. Si Shane nagbalot.
Ay, di maganda yung kakabalot.
Ano nga sabi ko, may magluto ng bibig dito eh.
Balot ka?
Masarap pa rin pagkabalot pare.
Kulo, kulo, kulo.
Hindi na ako makakapisan eh.
Kulo, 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 kulo.
Kaya lang palang pangit. Kasi si Shit.
Uy!
Bahala kayo.
Dito Ay, kainan lang.
Dito Ha?
Kainan lang.
Ah, sir. Tinitira ka, sir.
Kumain,
Sir. Nako.
Kainan lang, walang palutan.
Ito yung sandok ng kanto eh.
Hindi ka.
Wala pa?
Ayun o. Puro ka. Walang kanin.
Kanin na. Kanin kita.
Robert na?
Oh.
Manok pa eh. Robert, wala na nagpapantay sa'yo, Robert. Wala stop eh.
والله هذا سلطة من سلطة 100 100.
Kaya yata tumira na
والله سلطة 100 100.
Walay. Sarap.
بس مخ ما في كله. في ملعقة أنا ما في. شوف أنا كيف أكل.
Maria, Maria, diyan, wala siyang kutsara? Kutsara. Wala ka dyan kutsara.
Serving spoon yung kinakain yan eh.
Ay, yung mga nasa taas. Marami pa yan, no?
Oh, get it?
Naku, si Robert, ano, pumasok na sa kwarto. Ano yan?
Nahihiya, sir.
Shukran ah.
Robert! Huwag ka mahiyap.
Pumasok na, may one round.
Ko na yan. Wag! Nang bita pa nga si Buddy John sa taas eh.
Yung baso nandun sa amin, nagilid lang ang namin. Yung baso na.
Ang daming cake ni Buddy John.
Asan na yung isa, Day?
Dinadala niya na.
May baso?
Yung sinasabi nila mukha mo
May personal na lang yung lagay sa ibabaw.
Kanino nga masunod sa birthday?
Ayoko niyan.
Kay Buddy Ronel.
Pwede mo ko. May pa? Akin?
Ha?
May ka ba susunod?
Ito sa'yo. Ito sa'yo, birthday bukas.
Salad?
Papasa natin California.
Ay, katanda, malapit na, April.
Mm.
Ha? Ah, May, March pala.
Malapit na pala.
March to March.
Sa akin, ano, February 30.
Hindi ba tayo pwede kumain nun? Ramadan.
Lahat ba Muslim?
Ramadan? Mamnu akin.
Asa si Mads?
March pala, mamaya daw si March.
Mamaya pa yun.
Ay! Tirahan mo si Mads kasi darating yung galing sa taas. Yung pinuntahan ni Buddy John.
Pagtabi mo pala yung Juan, nagbigay ng cake.
Darating yung galing sa taas eh. Na tauhan ni Buddy John.
Thank you.
Sila. Sila. Sila na.
Happy birthday to you.
Badal, badal.
علي كل كل أنا معلومة مونتاج هاي علي مشكلة كل
Tambuka.
هوسي.
Oh, tara, tara.
May kain.
Tara, tara, tara dito.
Oh.
Asan, asan?
Oo.
Kuha ka doon ng kuha ka ng
Oh. Hey! Hey!
Shout out, shout out.
Happy birthday to you.
Ayaw, ayaw na may birthday.
Happy birthday sa'yo.
Hello.
Yan ang mga
Ay, pasok kayo.
هذا عيال عبد سليم.
Pasok, pasok.
Kayo!
Pre,
Pre, tikman yung niluto ko.
Ah, masarap ba, pre?
Ah, sarap yan. Ako luto niyan eh.
Ano niluto mo dito?
Lahat.
Kayo, pasok kayo. Lalabas na kami.
Lahat yan. Mo, no? Lahat yan. Tingnan mo lang. Oo. Muna. Ako naghugas.
Parang wala ko nababalita. Wala siya bumalik. Hindi, hindi pumunta.
Hindi ko nga sana imbitahin eh. Hindi ko nga sana imbitahin eh.
Happy birthday!
Oo.
Sino may birthday?
Sana yung nagkusa eh. Sabi ko ako hindi mo imbitahin.
Tayo parang nag-aaya kayo, parang di ako nadadamay ah. Patay tayo dyan. Naunahan tayo ng iba oh.
Ha?
Hello guys. Happy birthday.
Ayun ang may birthday. Kami lang nakikain. Kain na yun.
Ayun, happy birthday.
Ha? Birthday ba?
Mo, hindi mo wala siya. Pambira.
Siyempre sekreto yun.
Hindi wala kayo. Wala tayo ngayon. Ano yan?
Wala ka. Tama yung sinala?
Ito
na ako sa tabi.
Sabi ko sa'yo, magdala kayong plato.
Wala! Wala si Chang. Hindi pupunta.
Okay lang. Ba? Kita eh.
Wala. Si Chang wala.
Nasaan sa taon?
Kuhan pa.
Sad boy.
Pahaba ng buhay.
Bawal
Kinakain ko dati, mahaba yung buhay natin.
Bawal.
Madam, madam.
Yan ba yun?
Spaghetti.
Puro pachamba lahat yan.
Aron.
Yan. Puro pachamba. Ha?
Ay, lasagna.
Hindi. Eh, hindi. Kaya nga daw pumasok na.
Carbonara.
Kailan kayo?
Meron dyan.
Bukas siya magbayad na. Bukas may bayad na yan.
Thank you.
Carbonara. Carbonara? Sino sabi carbonara?
Traffic, traffic.
Natin yan.
Salamat.
Lagyan Ate, yung baso.
Kumuha ka pa, Israel. Kain ka pa.
Ate, yung baso nga.
Huwag kang mahiya. Diyos ko.
Thank you. Uy, kuha kayo.
Mabuti, Shane, ha? Kain ka mabuti, Shane.
Oh, hindi na nagluto niyan lahat.
Shane, oh, napakaluwit pala.
Ako yung luto, pre.
Go kayo. Salad, macaroni.
Ah, kailangan mo sa plato.
Ay, kaya ano eh, dalawa lang kami ginawa.
Ayan.
Sinipli na rin sila yung biko sa baso.
Thank you. Kakain ko ng taas. Hads, salamat ah. Thank you, thank you guys. Ito tinatawag na eternal.
Ay, hindi. Hindi ka pa. Gusto mo? Pepsi, Pepsi. Ano ba?
Hindi ako nagpe-Pepsi, alam mo yan. Uy, ito pala may ano, may pangmingayas pala dito.
Kompleto yan, boy.
Ito, mashallah.
Sound to ah.
Sponsor yan, may sponsor.
Sponsor by Pakistani.
Mahiyaan. Ah, pala! Hindi ka pala.
Hindi ka pasok lang.
Oo, ka, salad.
Sir, thank you,
Saan ka galing?
Tikman na to.
Wala mo dyan. Mo dyan.
Sana kayo.
Hindi, hindi. Nasa na? Ito, salad oh.
Tapos,
Hindi ka sa bumaba lahat.
Yan.
Hindi ka ba? Stress pa. Stress pa iba.
Yan, dito na.
Rico.
Lahat daan.
Ayan o.
Kahit ano lang, lima, 2 piso.
Baka na.
Pinagsama-sama yan. Mabigat na lahat yan.
Binabalatan mo ba yan, strawberry?
Kaso ito may birthday.
Pero dati mo wala.
Dinis.
Tulog?
Apel.
Ano? Ito.
Nakita.
Naman yan, sir.
Yung pinya, kunin mo. Punta mo na rin.
Ano, Paula?
Ayaw na.
Ayaw naman.
Salad pa dun
Pa ako eh.
Ay, gimagbati na pwede ano. Pababalik pa yan. Oh, wala lang iba?
Wala na ba?
Tawagin na yung iba.
Sawa na pala kayo eh.
Sunset.
Ayaw na eh. Nagpapapayat daw siya. Papasiksi.
In love yan eh.
Hoy!
In love. Ha?
Sana all. Sana all.
Wala na liligpitin.
Wala na.
Ligpitin mo sarili mo.
Wala nga ako ang kaya magliligpit ako eh.
Patay, ang sarili ligpit eh.
May magliligpit mo na.
Yan
Ano papasok sa loob ah?
Salad, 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 salad.
Ano na?
Patingin nga na salad.
Kanang kain tapos matulog na alas 6. Pag Yeah.
Tumawa.
Grabe, ang daming ano po.
Ay.